No animal was hurt making of this video, correct me if I'm doing something wrong here, Mr. Joks TV.
Yan mga idol, panibagong vlogs na naman tayo.
Disclaimer, no animal were harmed filming this well video.
Ngayon mga idol, ang topic natin ngayon ay backyard, kumbaga backyard at game farm, kumbaga mga farm. Farm yan mga idol, yan ang topic natin. At syempre, hindi na natin patatagalin. Ang mga backyard ba mga idol ay kaya ba makipagsabayan sa ating mga bigati na kumbaga mga farm yan, mga farm, mga game farm. Yan. Yan. Sa akin mga idol ay oo. Kaya natin makipagsabayan. Kasi kung ano ang manok sa game farm, ganun din ang manok sa ating backyard. Yan. Yan. Kung anong gamot nila, ganun din ang gamot natin. Yan. Ang pinagkaiba lang mga idol ay ang ano, pamusta, pusta. Sila may puhunan, may makukunan ng malalaking pusta. Ay tayo, ano lang tayo, kung hindi factory worker, empleyado, yan. Kumbaga nag-iipon tayo para sa ating pamusta, ating mga alagang manok. Pero abot sa laban mga idol, kasi kaya natin silang talunin. Yan. Halimbawa ganito mga idol, kunin ko mga idol ating inilaban. Pumunta pa tayo sa isang farm na imbitahan tayo. Kumbaga marami din inimbitahan, kumbaga nag-testing ng pinagawa niyang gradas. Yan. Yan, kunin ko lang mga idol ah. Sandali lang. Yan. Ito mga idol ating inilaban sa naimbitahan tayo sa isang farm. Yan. Yan, friendly game lang mga idol, friendly game. Yan. Ang nakalaban nito mga idol ay isang farm. Kumbaga, tingnan nyo naman, medyo gwapo-gwapo ang ating dinala. Kasi dadala tayo pag ganyang farm na imbitahan, dadala tayo ng medyo maayos-ayos na panglaban. Yan. Yan.
Ano to lang mga idol, isang lipad lang mga idol. Nakuha nito. Tayo mga idol ay isang lemon sweater. Ayan. Broodcock natin to mga idol, materyales. Ito ang ating dinala. Kasi subok na natin. Ayan. Oh. Backyard lang tayo mga idol, pero nakatalo tayo ng isang farm o manukan. Ayan. Kasi pare-parehas lang naman ang manok natin. Kung may manok sila nito, may manok din tayo. Conditioning. Ayan, di natin yan pinapabayaan, lalo pag no, may laban. Ayan. Ano lang yun mga idol, friendly game lang. Kung ilan ang pusta natin, yun din ang pusta nila, patas-patas. Kung mga ginamit lang sa gradas, bagong gawang gradas. Yan. Yan mga idol, kung sa galyera man makalaban kayo ng isang farm, dibanded, huwag kayong matakot mga idol. Labanan nyo kung kaya ng mga manok nyo. Yan, pero kung hindi kaya, pwede naman umatras, di ba? Wala naman mawawala eh. Yan, hanggang dito na lang mga idol at paalam at God bless.